Oh, mapagpalang gabi mga kapatid, at magbabasbas tayo ng ating gamit na papatungkulan natin sa bagong mag-aalaga. At ito po yung gamit na nakuha niya sa akin. Napakaswerte niya dahil siya yung nakakuha nito. Ito mga kapatid. Yan.
Kinder.
Yan, dalawa na po yan.
5.
<clears throat> Ito yung seahorse at saka ito yung moonstone.
Kinder 9, no?
Yan mga kapatid, tingnan nyo.
May kinder ya?
Lakas ng liwanag. Yung moonstone natin. Yan. Yan mga kapatid. At naway
Paalin dun? Di ba wala naman natapos sa daycare na to?
alagaan mo ito kapatid. Alagaan mo ito at huwag ipagyayabang kahit kanino.
Daycare no?
Ang gamit na ito ay pagkakaloob ko sa iyo ng taos-puso at ito'y papatungkulan ko sa iyo.
Dapat iguan ko magsulat ng pangalan.
At maraming maraming salamat kapatid sa iyong tiwala na ibinigay.
Color, number.
At maswerte ka at ikaw ang nakakuha nito.
Pila ra?
Ito'y personal kong gamit. Kaya ingatan mo ito kapatid. Ingatan mo ito.
Pila ra?
Matagal ko itong iningatan at inalagaan. So sa iyo ko na ipapasa ang katungkulan sa pag-aalaga nito.
Pila ra kay Kai? Guys. Pila ra?
Naway alagaan mo siya at huwag ipagyabang.
One.
Yan lang po ang aking maipapayo sa iyo.
One doon.
Kung wa ko ganahan
At naway i-bless ka
1, 2,
hinuyak ni
ng ating Panginoon at
3, 4. Pero kung wala mo ano, gahinuy up.
gabayan ka ng gabay ng mga batong ito.
Takar maghuya 1, 2, 5, 6, 8, 10,
So ito mga kapatid, at magbabasbas muna tayo.
Kaya nga, ano mo, ito ang segundo mo mataraarap.
Let's go, let's go. Yan.
So, ito na eh. Nampang
Hindi pa bawon.
Maskin. Dito na eh.
Sa ngalan ng Diyos Ama, ng Diyos Ina, ng Diyos Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
So, ano matutong.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et Benedicti. Amen.
Dapat iguhan
O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko po sa inyo ang inyong basbas.
teacher, makatitbadwan.
Basbasan niyo po ang mga batong ito sa aking harapan at sa mga
Hindi ko magsulat ng pangalan.
darating na araw ay ipagkaloob niyo po
Ha?
Siguro.
sa kanya ang mga biyaya at grasya. Panginoon, basbasan niyo po sa ngalan ni Jesus Emmanuel Mesias Salvador del Mundo, sa ngalan ng mga banal na Espiritu, sa ngalan ng mga anghel sa lupa at sa langit, sa ngalan ng aking mga gabay na elemento at espiritu sa at sa
Kung ka noon ka magsabat ka, kasi ba kong teacher? Opo. Maglamda ka, opo na magsabat. Magsabat ka.
Bawal ito kay ano kaya sinungaling kay.
ngalan ni Yahweh, basbasan niyo po ang mga batong ito sa aking harapan upang magkaroon bisa, lakas at magbigay proteksyon sa magtatangan nito na si
Nalulog lang. Wa ka pa nga ka, numero sa hindi.
ang pangalan ng
Kalat ang tao.
Ang taong ito ay si taga Manila. Yan, so, kayo na po ang bahala Panginoon sa
Hindi ko pa nga iliya. Kaya.
Ato mo sinungaling.
pag
Ikaw ron?
Mamaya.
exact
Ipos sa puro buli babadyan.
Di ano, pagulay ng bata mo.
Mga buli-buli mo. Puro kapas bulibol.
Gracias.
Nagigil sa buli sa saya. Sin!
Sabaw. Sabaw.
Ade, takin baso ako. Brad. Burger ano?
Wala.
Oo ka na. Ay, papa ba may man?